Wala nang text scam sa Pasko. Yan ang ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa D I C T. Nagbabalik si Christian Bascones.
Target ng Department of Information and Communications Technology na wakasan na ang text scams bago matapos ang taon. Ayon kay D I C T Secretary Henry Aguda, marami ang nabibiktima ng panloloko sa text at email dahil marami ring mga kababayan ang gumagamit ng online transaction na kinakailangan ng mobile phone number. Aniya, hindi ligtas ang paggamit ng two G at three G cellular network technology dahil ito ang madaling ma-hack ng mga scammers.
So in the meantime, uh, three G muna ang natanggal na. Hinihintay ko lang pong confirmation nila. Yung two G naman is pagplaplanuhan natin kasi marami po rin tayong mga kababayan, mga ten million pa rin yan. Karamihan gumagamit pa rin sa mga uh, remote areas. Doon sa remote areas, walang problema. Wala namang credit card o kasi GIDA nga, walang credit card, online payment. Ang problema po kapag uh, yung two G ay ginagamit sa mga malls at saka sa Metro Manila.
Ngayong Pasko, tiyak na maraming magtatransak online. Kaya utos ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa ahensya, pabilisin ang pagsha-shutdown ng naturang mga networks.
Nagdo-double down na po kami mga telco kasi naghahanda po kami sa Pasko. Ang sabi nga ni Presidente, etong Christmas na to, sana naman lahat ng magtra-transact sa digital infrastructure safe and mawawala na ng scam.
Babala ng D I C T sa publiko, mag-ingat sa pagbibigay ng cellphone number sa mga hindi kakilala, lalong-lalo na sa pagbabayad online. Hindi rin nila tiyak ang kaligtasan sa pag-connect sa mga public wifi. Ako si Christian Bascones ng P R T V News, nagseserbisyo para sa Pilipino.